Ako lang ba yung may pangarap na makapagsuot ng suit? Alam mo yung tipong tuwing nanonood ako ng Peaky Blinders, napapansin ko lang lagi yung damit nila eh. Bilang batang laging nanonood ng mga movies, sobrang tuwang-tuwa ako kapag nakakita ko na nakasuit. Ako kasi, bata pa lang ako, pangarap ko na makapagsuot ng Amerikana eh. <laughs> To the point na gusto ko nga magtrabaho sa opisina para lang araw-araw ganito yung suot ko eh. Tsaka ang cool kaya kapag action movie tapos yung bida nakasuit tapos nakikipaglaban siya. Kahit hindi nga action eh, naaalala ko yung movie na Poseidon, tuwang-tuwa ako dito kasi di ba kailangan nga nila makatakas kasi palubog na nga yung barko, pero ang astig kasi nila tignan kasi nakasuit sila habang tumatakas. Kumbaga parang may nai-scratch na part ng brain ko kapag nakakakita ako ng nakasuit tapos unti-unting nasisira, nadudumihan dahil nga nakikipaglaban yung bida. Kaya nung pinalabas yung John Wick, sobrang nagustuhan ko to eh. Kasi ang galing mo na nga makipaglaban, aesthetic pa yung damit mo. <laughs> Habang nakikipagsuntukan, lumilipad-lipad yung necktie tsaka yung coat niya. Naalala ko pa nga nung prom namin nung grade 6. Grade 6 may prom? Hindi ko din alam kung bakit. <laughs> Naalala ko nun, gustong gusto kong magsuot ng suit dahil nga napanood ko yung Saw 6 tapos gustong gusto ko yung suot ng bida dito. Pagkapanood ko nito, hindi na mawala sa isip ko yung suot niyang suit tsaka yung vest niya eh. <laughs> Naalala ko pa nga nung nategi si Michael Jackson tapos sumikat yung mga music videos niya. Gustong gusto ko makapagsuot ng ganitong suit eh. Halos araw-araw kong pinapanood yung Smooth Criminal na video tapos gustong gusto ko makapagsuot ng suit niya dito. Kaso ayun nga lang, wala akong nakuhang coat kaya yung suot ko lang na naalala ko parang blue na long sleeve tapos white pants. <laughs> Alam ko naka-vest din ako nun pero wala akong jacket, wala akong coat. So ayun, unfortunately wala namang moment ng kabataan ko na need kong magsuot ng suit kaya hindi ako pinatahian or whatsoever kasi mahal din naman. Pero nung gumraduate ako, <laughs> nitong January kasi, nagpaplano na ako kasi nga itong March graduation ko na. Tapos iniisip ko, ano ba magandang suotin? So naisip ko, ano pa bang mas magandang time para makapagsuot ng suit kung hindi sa graduation, di ba? Pangalawang graduation ko na to technically, tapos ang suot ko ng parang white na long sleeve. So ngayon, gusto ko sanang makapagsuot man lang ng suit kasi pangarap ko yan, bata pa lang ako eh. And ayun na nga. We did it! <laughs> Alam mo, honestly speaking, mas natuwa pa ako makapagsuot ng suit <laughs> kaysa nag-graduate ako. The joke lang. Hindi mo? Para ako si John Wick. <sighs> Ang init sa Pilipinas! Ang init! Pwede na akong mag-apply. Yung mga nagbibigay ng flyer sa mall. <laughs> Fun fact, nag-apply ako sa ganong trabaho, pero sadly hindi ako tinanggap. Alam mo nung inuwi ko to, sa sobrang excited ko, sinuot ko agad eh. Ito yung video nung unang beses ko tong sinuot sa may bahay. Ayan. Tapos I was like, I was so happy nung nasuot ko. Ito yung itsura ko nung sinuot ko yan sa graduation. Hindi yan si Cha Eun-woo ah.
<laughs> I'm so happy na maganda yung kinalabasan ng suit and nagmukha naman akong tao and decente for <laughs> one day. Ewan ko kung ako lang ah, medyo naaalala ko nga sa suit na to yung suot na suit ni Michael sa may GTA 5. <laughs> Tsaka yung suit ni Alden doon sa may commercial niya ng insurance ba yon? Medyo inspired din ako sa mga suit ni Felix Gallardo kasi ang gaganda ng suit niya eh. By the way, pinatahi ko pala to sa Kamuning Market, hindi to sponsored pero sobrang ganda ng gawa nila and feeling ko mura na siya compared sa mga talagang high class, alam mo yon. Medyo budget friendly naman siya for a magandang suit. So ayun, ginawa ko tong video na to kasi gusto ko lang i-share yung isa sa mga pangarap ko na finally natupad ko din. Medyo magastos lang, pero kung sasaya ka naman, 'di ba? Goods lang, okay lang yan. So ayun, isa pa nga, tingnan natin. Oh. Pak, god damn it. <laughs> So siguro, ito na yung susuotin ko sa burol ko. <laughs> Joke lang. Okay, yun lang. Thank you.